Ba yun sila?
Hindi ko nga alam eh.
2 years old na?
Tama ba? August nga ba? Oo nga ano.
Oo, August. Si Mai, October. Si ano ay
Yung kambal na isa ay ano eh.
October.
July yun eh.
July.
Oo, July 27 yun or June. Ano ba? Basta.
Ang sakit na agad ng paa ko. Wala pa tayo sa kalahati.
<laughs> Ay, utis mo.
Oh! <laughs> Yung ingay mo, may mga natutulog.
Oh. <laughs> Wala kay Tito Tangi yata to ano.
Baka. Ay, puta, ano yun? <laughs>
Ah, kay Tito Tangi nga yata.
Baka nga. Mama, sa Biyernes daw ang libing.
Oo.
Ah, wala tayo sa kalahati. Nanginginig na ako.
Saan nga ba yun? Ah.
Ayan o. Ah. Hindi pa ako nakakapasok. Hingal na.
Hoy. Ayan yung kay Tito Tangi.
Oo.
Ah!
Uy.
Sabi sa'yo eh.
<laughs> Pera bales.
Wait lang, nahingal ako.
Birthday nung kambal ni ano eh. Ni Jem.
May ate mami.
Kaya kami nag...
Ngayon?
Apa. Wait lang, Tito.
Ay, baka abutin nga kami rito alas 5 ay.
Hinanap na ako ng mga kaklase ko. Papasok daw ako. <laughs>
At talong. Kain daw muna. Mukhang tangi si tatay eh. Siya daw na may naka-insured eh. <laughs> Loko si tatay. Kain daw muna, sabi ni kuya. Baka daw mamaya eh.
Kain muna, sarap dito, rebol ano.
<laughs> Buto-buto. <laughs> Nasaan sila? Ah, doon sila kakain. Ano naman ta? Tara, bilis. Sakit ng ulo ko ba?